Ito ang Hardin ng Panalangin.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin. O kay sarap ng
Happy Sunday, Kaagapay! Salamat sa Panginoon at linggo na naman. Bago tayo pumunta sa ating pagsamba sa ating mga simbahan, maglaan po tayo ng pagkakataon para manalangin. Narito po ang inyong hardinero, Pastor Ronald Llobrera, para sa programang Hardin ng Panalangin mula dito sa One Corporate Center, Ortigas, Pasig. Ako ang inyong hardinero tuwing Biyernes hanggang Linggo sa 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Napapakinggan tayo sa Channel 185 ng Cignal Cable sa pakikipagtulungan ng GCTV, sa Facebook Live at YouTube channel ng DZAS. Ganon din sa 702 DZAS app. Simulan natin ang umaga sa pagbubulay-bulay sa salita ng Diyos at sama-samang pagdulog sa mga panalangin ng ating mga kaagapay. Magandang may baon tayong lakas mula sa Panginoon sa panimula ng bawat araw. Bago ang lahat, kaagapay, tayo po ay dumulog sa ating Panginoon sa pananalangin. Samahan mo akong manalangin. Panginoon, pinupuri ka namin at dinadakila. Itinataas namin ang iyong pangalan. Kalakip nito, Panginoon, ang aming paghingi ng inyong habag, ng inyong kapatawaran sa aming mga pagkukulang, sa aming mga kasalanan. Panginoon, bago po kami tuluyang lumapit sa inyo, hayaan niyo, Panginoon, na kami po ay inyong pagingdapatin. Linisin niyo po kami mula sa anumang karumihan ng kasalanan, Panginoon.
At hayaan ninyo na sa aming pagdulog sa inyo sa umagang ito, makita nyo ang aming mga puso na nagtitiwala, nananampalataya sa inyo, Panginoon. Maraming salamat at alam po namin na ang bawat panalangin kahilingan ay inyo pong tutugunin, Panginoon, ayon lamang sa inyong perpektong plano, perpektong panahon sa aming mga buhay. At sa aming paglapit sa iyo, Panginoon, sa araw na ito, Panginoon, alam namin, Panginoon, na napakalawak ng inyong biyaya. Hindi niyo po kami bibiguin sa ang bawat kaagapay namin, anuman ang sitwasyon, anuman ang kalagayan ng kanilang buhay. Sila po ay inyong kauugnayin, Panginoon, at ipaparanas ninyo ang inyong pagpapala, pag-ibig at paggabay sa bawat isa. Muli, pinagkakatiwala po namin sa inyo ang araw na ito. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Nagbabalik po ang Hardin ng Panalangin. Muli ako si Pastor Ronald Llobrera, ang inyong hardinero, tuwing araw ng Biyernes hanggang Linggo. Kumusta ka na, kaagapay? Kung ikaw ay may prayer needs, prayer concerns, i-comment na yan sa ibaba. At sama-sama nating ilapit yan sa Panginoon. At kung sakali man hindi mabasa lahat ng inyong mga mensahe, mga kahilingang panalangin, alam po namin na ang Diyos ay tutugunin yan ayon sa kanyang kalooban. Kilala po niya tayo lahat, alam niya ang ating mga pinagdadaanan. Masaya kami dito sa Hardin ng Panalangin na ilapit yan sa ating mabuti at mapagpalang Panginoon. At kung sakali naman, kaagapay, na tinugon na ng Panginoon yung mga panalangin kahilingan ninyo mula nung last time, ang aming kahilingan na i-share na rin namin, i-share nyo sa amin upang sama-sama nating pasalamatan ang ating Panginoong Hesus. At sa umagang ito, sa ating pag-aaral ng salita ng ating Panginoon, kaagapay, magbulay-bulay tayo, samahan mo ako. At alam natin na ang salita ng Diyos ay napakalaking tulong sa bawat isa sa atin. According to Hebrews chapter 12 verse 2, fix your eyes on Jesus, the author of faith. The true encounter with grace.
Kung naranasan na natin ang biyaya ng Diyos, that's actually an encounter with Him. Na kahit ikaw ay nakikinig lang dyan, nanonood lang dyan, and somebody talking about Jesus, may nagtuturo tungkol sa biyaya ng Diyos, that's actually an encounter event for you. Ang nakakalungkot minsan, di natin iniisip na nakikipag-encounter tayo kay Jesus sa tuwing nakikinig tayo ng salita ng Diyos. Kaya madalas nababalewala ito at hindi masyadong binibigyang halaga. Sa bawat encounter ng mga tao sa salita ng Diyos, iba-iba po ang tugon o responses ng mga tao. At ang bawat isang nakasama ni Jesus, iba-iba rin ang tugon nila. Yung iba sa kanila, nagalit. Yung iba naman talagang tinanggap si Jesus. Yung iba naman, ang sinasabi nila, tsaka na lang Lord. Lord, gusto kong sumunod sa'yo, kaso nga lang, may mga magulang ako, wala mag-aalaga sa kanila. Katulad din po ng maraming tao ngayon, iba-iba po ang tugon sa panawagan ng Panginoon. Ang maganda sa banal na kasulatan, hindi sinabing lahat ay sumunod kay Jesus. Ang 70 disipulo na nagpalayas ng mga demonyo sa pangalan ni Jesus ayon sa aklat ng Juan, Kabanatang 6, ay ang sinasabi sa kanila ni Jesus ay, "If you don't eat my flesh, you are not of mine." Hindi po nakuha ang ibig sabihin nito ng mga disipulo at hindi nila tanggap. Nagpasyang umalis sa mga disipulo. Ngunit ang sabi ni Pedro, para sa iyo, iniwan na namin lahat at wala na kaming babalikan. Guro, kung aalis kami, saan kami pupunta? Ang ganda ng tugon ni Pedro sa pagkakataong ito. Sana ganyan din lagi ang tugon natin sa buhay. I have decided to follow Jesus. No turning back, Lord. Lord, nasa iyo na ang lahat. Kompleto ka sa aking buhay. Na hindi na tayo lalayo sa Panginoon. Bakit? Dahil iniwan na natin yung dating kalagayan natin para sa Panginoon. Kaya ngayon nakatuon ang ating pananaw, paningin kay Jesus. Iniwan na natin yung old ways, dating pagkatao natin, yung mga kinagawian, and we will just stay in His grace. However, in this particular narrative in the Bible, pag-usapan po natin yung mga taong naka-encounter kay Jesus. Iba-ibang pangyayari kung paano na-encounter si Jesus at kung ano-ano ang mga tugon nila. Una, si Poncio Pilato.
Noong dinala si Jesus kay Poncio Pilato sapagkat inaakusahan siya ng rebelyon at hindi nila kayang ipapatay si Jesus sa mga religious cases lang, pwedeng baliwalain lang ito ng Roman Empire. Kinakailangan kasuhan nila si Jesus ng mas mataas na kaso, which is treason. Kasi kapag ganito ang kaso mo, pwede ka nang ipako sa krus. Dahil hindi na religious people ang kalaban mo, kundi ang emperador na. Kaya noong dinala si Jesus kay Poncio Pilato, nagkaroon siya ng matinding encounter kay Jesus. Ang sabi ni Poncio Pilato, ano ang gagawin ko sa taong ito? Kaagapay, madalas ganito rin ang ating tugon. Anong gagawin ko kay Jesus na nakilala ko? That all of us merong hinihinging response. Hindi lang yung, okay, si Jesus, ang galing niya, ang ganda ng katuruan niya. Kung sakaling nakikinig ka sa salita ng Diyos para sa dagdag ng iyong kaalaman, yan po ay maganda, kaagapay. Kung ikaw ay nakikinig ng salita ng Diyos at umaasa kang magkakaroon ng himala yung buhay mo, maganda po yan. Subalit ang tanong, what are you gonna do with Jesus? What are you gonna do with grace? Anong gagawin mo? Kahit si Poncio Pilato, hindi niya alam ang gagawin niya. Maraming sinasabi ang mga tao na dapat gawin kay Jesus, ngunit hindi alam ni Poncio Pilato kung ano ang gagawin niya. Kahit yung mga tao gulong-gulo that time, kung ano ang gagawin kay Jesus. Kahit hanggang ngayon, mahigit 2,000 taon na nakalipas, yan pa rin yung katanungan, what are you gonna do with Jesus? Kaagapay, may kakaibang mangyayari sa'yo kapag na-encounter mo si Jesus. Mababago ang iyong kalagayan. Ang sabi sa pangalawang Korinto, Kabanatang 5, talatang 17, kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao, sa halip, ito'y napalitan na ng bago. Isa yan sa biyaya ng Diyos na hindi maipaliwanag at hindi masukat. Kaya kaagapay, patuloy nating ituon ng ating pananaw sa Panginoon. Huwag nating aalisin ang ating buhay sa Panginoong Hesus. Siya lang makapagbibigay sa atin ng tamang direksyon ng ating mga buhay. Sa Diyos ang lahat ng papuri.
Sa diwa ng pagkakaisa, ating idalangin sa Diyos ang ating sambahan.
Ako po ay si Pastor Luis Antonio Sejo, Senior Pastor ng OJBM Church, Only Jesus Baptist Mission Church. Panalangin para sa mga gawain ng Diyos. Tayo sumandaling manalangin. Dakilang Diyos na mahabagin sa lahat, kami po ay daupalad at sama-sama na dumudulog sa inyong banal na luklukan sa pamamagitan ng programa at himpilang ito upang ihatid sa inyong paanan ang mga panalangin at kahilingan ng bawat kapulungan na sumasamba at naglilingkod sa inyo sa loob at sa labas ng aming bayang Pilipinas. Winika mo sa inyong banal na salita na kung ikaw ay wala sa amin, kami ay walang magagawa. Anuman ang aming angking galing, anuman ang aming katayuan sa lipunan, anuman ang aming angking yaman, kami ay di magtatagumpay kung di kami sa inyo'y kakapit bilang aming gabay. Kung kaya nga't kami po ay nagpapakumbaba na lumalapit sa inyo, magpapasakop, magtitiwala at susunod sa inyong banal na salita na siya namang inyong tungkod at pamalo na hahawi sa daan ng aming binabagtas sa mundong ito tungo sa buhay na matagumpay at makulay. At yan din po ang inyong banal na layunin sa buhay ng inyong minamahal na mga anak. Ministeryo man sa loob ng kapulungan o misyon sa labas ng kapulungan, ikaw ay may patakaran na aming dapat sundin. Ang aming pagpapasakop sa mga alituntunin mo na nakasaad sa inyong banal na salita ay ang siyang susi sa pagbuhos ng labis mong pagpapala na aming inaasam-asam. Kung kaya nga po aming dalangin ang inyong mayamang biyaya sa aming pagtugon sa inyong mga utos, alituntunin at patakaran. Sa iyo lamang ay magtitiwala sa gitna ng mga pagsubok, alok ng sanglibutan at pita ng laman. At ang pagpapalang iyong ipinangako ay inyong ibubuhos mula sa inyong kalangitan sapagkat ikaw ang Diyos, Panginoon, na matapat na tumutupad sa inyong mga pangako.
Ang mga gawain na inyong inatang sa balikat sa bawat kapulungan na sumasamba't naglilingkod sa inyo ng totoo ay patungkol lamang sa inyo at sa inyong kapurihan at kadakilaan. Panginoon, ito po ang aming samot dalangin sa matamis na pangalan na aming Panginoong Hesu Kristo. Amen at Amen.
At sa sandaling ito, kaagapay, simulan na natin ang pagdulog sa Diyos sa mga panalanging kahilingan ng ating mga kaagapay. Sama-sama po tayo na magtiwala, manampalataya, magpakumbaba sa harapan ng Panginoon. At alam ko po na sa takdang panahon, sa kapanahunan ng ating Panginoong Hesus, magkakaroon ng katugunan ang ating mga panalangin. Samahan mo ako, kaagapay, na manalangin. Panginoon, sa oras pong ito muli kami ay lumalapit sa inyo. Nagpapakumbaba. Inilalapit ang bawat panalangin kahilingan ng aming mga kaagapay. Alam namin, Panginoon, na walang nalilingid sa inyo. Kayo ay perpektong Diyos. At ang nais ninyo, Panginoon, ay maging maayos din ang kalagayan ng inyong mga anak. Bagamat marami sa amin, Panginoon, ang maraming pangangailangan, may mga pinagdadaanan, kahit kailan, di niyo po kami iniiwan, Panginoon. Sa oras pong ito, sa amin pong paglapit sa inyo, hayaan niyong kami ay magtiwala, manampalataya, at ipagkatiwala sa iyo ang lahat ng mga panalangin ito. Maraming salamat. Panginoon, nilalapit namin sa inyo ang aming kapatid na si Mariel. Ang kanyang kahilingan ay continuous recovery para kay Cecil Olea sa kanyang sakit na cancer, Panginoon. Lord, kayo rin po ang magpagaling sa kanyang karamdaman, ang kidney o chronic kidney disease, Panginoon. Lord, walang imposible sa inyo. Inilalapit din namin sa inyo, Panginoon, ang aming kamanggagawa dito sa FEBC na si Pastor ni Carlos Cao. Panginoon, ang kanyang full recovery, ang aming dalangin para sa kanya. Kalakasang physical, Panginoon. Samahan niyo siya sa mga pagkakataong ito, Panginoon, at kayo ang magbigay ng Kagalingan, Panginoon, anuman ang karamdaman na pinagdadaanan niya. Ganon din po si Pastor Steve Mirpuri, Panginoon, full recovery from stroke, Lord. At ganon din kay Mami Evelyn Magtunaw, kagalingan mula sa pagkaka-stroke, Panginoon. Lord, walang imposible sa inyo. Pinagkakatiwala po namin sa inyo ang lahat ng bagay, Panginoon. Lord, inilalapit din namin sa inyo ang aming kapatid na si Gemma Regis. Ang kanyang panalangin ay patuloy na kagalingan para kay Sister Hermie Peralta, Panginoon. Kayo po magbigay sa kanya ng kagalingan sa aming nanay na ito, Hermie Peralta, Panginoon. Huwag niyo po silang pababayaan. At sa oras pong ito, Panginoon, ay nilalapit din namin ang panalangin kahilingan ni Rowena Birong. Ang kanyang prayer request, Panginoon, ay para sa kanyang asawa, Panginoon, healing, full recovery from stroke, Lord, at good health para kay Sister Tess, Lord. Alam namin, Panginoon, na sa inyo manggagaling ang lahat ng ito, ang mayamang pagpapala, kagalingan na galing sa inyo, ang kanilang maranasan. Nilalapit din namin sa inyo, Panginoon, si Emelita Legaspi. Lord, ang kanyang panalangin ay complete deliverance, Lord, sa kanyang apo na si Athena Legaspi from slight autism, Lord, at kagalingan din sa kanyang diabetes, Panginoon, si Sister Emelita Legaspi. Pagpalain niyo siya at pagalingin. Panginoon, ilalapit din namin sa inyo si Pastor or Bishop Jerry Mortel, Lord, ang kanyang karamdaman ay inyo pong pagalingin, Panginoon. Huwag niyo siyang pabayaan. At kayo rin po, Panginoon, ang mag-ingat sa kanyang buong pamilya at i-provide ninyo ang kanilang pangangailangan. At alam namin, Panginoon, sa kanyang paglilingkod ni Bishop Jerry Mortel ay lagi kaya niyang aasahan, lalong-lalo na sa karunungan at kalakasan na sa inyo po nanggagaling. Panginoon, ilalapit din namin sa inyo ang aming kapatid na si Mel Danan. Ang kanyang prayer request ay salvation and protection para sa kanyang pamilya. At kung kalooban ng Panginoon, kalooban niyo, Panginoon, na magkaisa sa pananampalataya ang kanyang pamilya sa iisang simbahan. Lord, ito po ang dalangin itong aming kapatid na Sister Mel Danan. Lord, nilalapit din namin sa inyo si Ate Glenn, Lord, at ang kanyang panalangin ay complete healing and provision for their medication, Panginoon. Kasama na rin dito, Panginoon, and ang physical and spiritual strength, Lord, para sa kanya at sa kanyang buong pamilya. Lord, amin din pong ipinapanalangin at inilalapit sa inyo ang panalangin kahilingan ni Baby Adriano. Lord, ang kanyang panalangin ay para sa kanyang family at kayo po, Panginoon, ang mag-provide ng kanilang pangangailangan at healing din para sa kanyang tuhod, Panginoon. At yung anumang karamdaman pa na nararanasan niya katulad po ng UTI, Panginoon, ay ang kagalingan po ay manggagaling sa inyo. Wala pong mahirap sa inyo, Panginoon. Nilalapit din namin, Panginoon, ang kagalingan ng asawa ni Love Bell, Lord. Alam namin, Panginoon, na anumang sitwasyon, anumang karamdaman ay kaya niyong pagalingin, Panginoon. Ikaw po, Diyos, ang mag-provide din ng kanilang pangangailangan. Lord, nilalapit ko rin sa inyo si Brother Engineer Romar David sa kanyang pagtatrabaho sa ibang bansa, Panginoon. Kayo ang mag-iingat, kayo ang magpo-protection sa kanya at magandang kalusugan para sa kanya, Panginoon, hanggang sa muli niyang pagbabakasyon dito sa Pilipinas. Lord, ang kagalakan, kapayapaan ay kanyang laging maranasan at ang kanyang pamilya dito sa Pilipinas, ang buong David family sa pangunguna ni Engineer Romeo David ay amin din pong ipinagkakatiwala sa inyo anumang sitwasyon na kanilang pinagdadaanan. Pagpalain niyo siya, Panginoon, at ang kanyang buong pamilya. Nilalapit ko rin, Panginoon, ang aming kapatid na si Cesar Castro, Lord, na nagtatrabaho din sa ibang bansa. Anuman ang kanyang kalagayan ngayon, alam namin na ang pag-iingat ninyo, paggabay ninyo, pagsama ninyo ay kanyang mararanasan. Ganon din yung kanyang pamilya dito sa Pilipinas, sa Pangasinan, si Eden Castro at ang kanilang mga anak, Panginoon, ay ang inyong proteksyon, ang pag-iingat sa buong pamilya, ang Castro family, ay maranasan nila, Panginoon. Maraming maraming salamat po. At patuloy din namin nilalapit sa inyo ang misyonerong si Pastor Edwin Teneza, Panginoon, sa kanyang paglilingkod sa inyo. Naway lagi kanyang maranasan ang pag-iingat ninyo, ang provision ninyo para sa kanyang pag-join ng mission work, Panginoon. Lord, i-bless mo siya. Pagpalain mo ang gawa ng kanyang mga kamay at ang kanyang buong pamilya, ingatan niyo. Ganon din ang aming kapatid na si Pastor Noel Llobrera, ang kanyang karamdaman ay bigyan niyo ng kagalingan sa inyong tamang panahon. Lord, wala pong imposible sa inyo. Nilalapit din namin, Panginoon, sa inyo Ang aming kapatid na Sister Teresita Di Fontorum, Panginoon ng Agoo La Union, pagpalain niyo siya, ingatan niyo ang kanyang pamilya, pagalingin ninyo ang mga karamdaman ng kanyang mga mahal sa buhay kung mayroon man, Panginoon. Huwag niyo siyang pababayaan at iingatan niyo sila lagi, Panginoon. Ganon din ang kanyang buong pamilya, ang Difontorum family. Maraming maraming salamat sa araw na ito at kami nakakalapit sa inyo ng malaya, Panginoon. Abutin ninyo ang aming mga kaagapay kung hindi man namin nabasa lahat yung kanilang mga kahilingang panalangin sa mensahe dito sa Facebook page ng FEBC. Lord, alam po namin, Panginoon, na sa anumang kaparaanan, anumang sitwasyon naroroon po kayo, kakaugnay niyo sila at tutugunin sila, Panginoon, sa kanilang mga panalangin kahilingan. Maraming maraming salamat po, Panginoong Yesus, at pinapupurihan namin kayo sa aming mga buhay. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.
May harding mapananalanginan.
Mga kaagapay, magkarinigan muli tayo sa mga araw ng Biyernes hanggang Linggo sa radyo, online at dito sa Channel 185 sa Signal. Ito'y sa pakikipagtulungan ng GCTV. Para sa programang Hardin ng Panalangin, ako po si Pastor Ronald Llobrera na laging nagpapaalalang ang Kristiyanong namumuhay ng tapat ay sapat sa lahat ng bagay. Magtapat tayo sa Diyos at ang Diyos ay hindi magkukulang. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.